Panahon na naman ang pagtubo ng maraming kabute dito sa bukid at aking itong ihahalo sa lulutuin ko ngayon na ginataang pongapong. Nasasahugan ito ng pritong tuna. Pero bago yan mga kabukid, eto kailangan mo nang asikasuhin yung aming mga alagang baka at ganoon na nga rin yung mga alaga naming kalabaw. At ako nga isasakay dito sa likod ng aming alagang kalabaw na inahin para iuwi ito sa bahay at doon pa iinumin. At maging ito nga si Bunso ay gusto nga ring sumakay kaya akin na nga ding sinakay. At habang papauwi nga kami, eto at nakakita nga ng kabute yung aking asawa. At kanya na nga binunot yung mga pwede pa ngang mapakinabangan. At pagdating nga namin ng bahay, pumunta kami doon sa malapit sa sapa at nakita namin itong maliliit na kabute. At amin nga din itong binunot ni Bunso. Ang tawag nga pala namin dito mga kabukid ay tarulot zinat. At kung tatagalugin mo nga yun ay kabuteng maya. At mayroon nga din akong nakuha na pailan-ilan na malalaki mga kabukid. At nagtawag pa yung aking pangalawang anak na marami nga daw siyang nakita din ng kabute. At sabi nga niya, puntahan namin siya. At eto mga kabukid, may dadaanan pa kaming mga kabute. Kaya akin na nga din itong pinanguha. Bago nga namin pupuntahan yung area kung saan yung sinasabi ng aking anak na napakarami nga daw niyang nakitang kabute. At maging itong si Bunso nga ay tumulong na nga rin sa pagbubunot ng kabute. At eto, pinuntahan na nga namin yung sinasabi ng aking anak. At napakarami nga mga kabukid, oh, tignan nyo naman. Nakaka-enjoy kapag ganito karami ang iyong bubunutin na kabute. At eto nga, marami pa yung hindi bumuka mga kabukid. Kaya akin na nga rin itong mga pinanguha. Kasi malasa yung ganitong klase ng kabute, yung hindi pa bumuka ang kanyang parang payong. Kaya akin na nga kinuha lahat yung makikita ko dito. Tapos itong mga nauna nang nabunot ng aking anak ay akin na nga nilagay dito sa plastic. Tapos nang papauwi na kami, ito may nadaanan pa nga kami ulit na kabute. Grabe mga kabukid, ang lalaki nga nitong aming huling nakita. At yung iba nga ay hindi pa ganong bumuka, kaya kinuha na rin namin. At pagka-uwi nga namin dito sa bahay, dito sa bukid, eto at kinuha ko na yung pongapong na aking lulutuin. Naku, may kalakihan nga din ito mga kabukid. Etong isang buo na ito ay akin na nga ding lulutuin. Pagkakuha ko ay dinala ko na rin dito sa bahay. At una ko ngang nilinisan itong mga kabute mga kabukid. Yung aking ihahalo nga ay itong mga hindi pa bumuka gaano. Dahil mas malasa kasi ito mga kabukid at hindi lang yon, masarap siya. Huhugasan ko lang ito mga kabukid. Pagkatapos kong hugasan ay hindi ko na yan hihimayin. Ganyan ko na siyang ihahalo. At eto, akin na ding hinanda yung aking parerekado na bawang, luya at ganoon na rin yung sibuyas. Kaya talaga pag nasa bukid ka, hindi ka mawawala ng ulam. Basta masipag ka lang din maghanap. At eto, tapos ko nang nahiwa-hiwa yung mga pangrerekado ko. Kaya akin na rin hihiwain itong aking pansasahog na tuna. Ipiprito ko muna ito mga kabukid bago ko nga isasahog doon sa aking gagataan na pongapong ngayon. Hindi na nga sariwa yung aking nabili na tuna mga kabukid. Kaya kapag hihiwain mo ay medyo hindi na maganda ang texture ng laman niya. Kaya kailangan talaga itong iprito bago isahog doon sa lulutuin ko ngayon nang sa ganun ay hindi madurog. Ay kalayuan din kasi ang dagat dito sa amin mga kabukid. Dalawang oras nga ang biyahe mula dito hanggang sa tabing dagat. Kaya siguro ganun na rin yung mga nabibili naming isda dito sa amin. At eto, akin na nga binalatan yung pongapong nalulutuin ko.
Ganyan ang klase ng pagbabalat namin ng pungapong nang sa ganun ay hindi ito makate. At hindi ko na nga rin ito hinuhugasan, kaya talaga pag nagbabalat ako ng pungapong ay sinisigurado ko na malinis na dati ang aking kamay. Nang sa ganun ay hindi ito madumihan. Pagkatapos kong mahiwa-hiwa, dati ko nang inilagay yung mga rekado na aking inihanda kanina. Nilagyan ko na rin ito ng betchin, paminta at ng asin. At nilagyan ko na din ito ng dalawang basong gata. Siya na ang magluluto dito mga kabukid. Ang pungapong kasi ay nagtutubig din po yan dahil matubig nga ang kanyang tangkay. At nang kumulo na ito mga kabukid, eto akin na nga ding nilagay itong kabute. Hindi ko na nga hinimay yan para buong buo na makikita yung kabute kapag naluto. At hindi lang yon, malalasahan mo talaga yung lasa ng kabute kapag buo-buo yan. Tapos kung mailagay yung kabute, eto nilagay ko na din yung pangsahog ko. Tapos ito, pumunta ako dito sa aming taniman ng sili. Nanguha na rin ako ng bunga na ipanlalagay ko dito sa aking ginataang pungapong na may kabute na sinahugan ng tuna. Pagkakuha ko ng sili, hinugasan ko ito at bago ipinaibabaw ko na dito sa aking niluluto. Akin nga lang itong hahaluin ngayon mga kabukid para pumailalim din yung sili at nang maluto. Tapos eto, akin nang inilagay itong kakanggata para naman nang sa ganun ay mas sumarap pa yung ating niluluto ngayon na ginataang pungapong na may kabute. O eto, luto na nga mga kabukid yung aking ginataang pungapong. Kakain na kami. Mas masarap kumain kapag bahaw din ang kanin. At eto, ako na ang unang kakain dahil yung aking pangalawang anak ay nakatulog nga mga kabukid.
Ang sarap ng kabuti.
Napagod siguro naglakad na naghanap ng kabute. Ganon din si Bunso, kaya dadalawa lang kami ngayon ng aking asawa ang mauunang kakain. Kaya nga kapag ganitong panahon, sinusulit din namin ang makaulam ng pungapong dahil syempre minsan lang ito sa isang taon. Ganon na nga rin ang kabute dahil ito yung mga klase na pang-ulam na minsan mo lang naman na mauulam dahil hindi naman buong taon ay maaari kang makakuha ng pungapong at hindi rin buong taon na maaari kang makakita ng mga kabute. Kaya kapag ganitong panahon ay sinusulit namin dahil yun ang panahon ng kanilang pagtubo.
Yung pungapong parang gabi.
Kaya kung hindi ka pa nakakatikim ng pungapong at mapadpad ka sa isang probinsya kung saan mayroong mga tumutubong pungapong, i-grab mo na yung opportunity mga kabukid na makapag-ulam din ng ganito. Napakasarap nito sa ginataan at pwede ninyo itong subukan dahil hindi naman ito nakakalason.
Mm, kabuti.
Hanggang dito na lang mga kabukid at maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.
Init.
See you in my next video.